Hi guys, so today, yan, dito tayo sa Quiapo, guys, bumibili tayo CheeseCorn, no? Ito yung, di pa natitikman to, titikman natin today, di ba? Ayan.
Ito po ba, ano? Ito po ba?
Ayan, CheeseCorn, tikman natin.
Baka mag-bailer ako.
Yun. Yun, oh.
Kailangan mag-bailer tayo.
Oh, shout out guys.
Kailangan na namin kanina pa eh.
Yun.
Opo, sobrang dami ng mga umaapaw, umaapoy.
Oh, lagyan mo.
Sabi ko yung cheese ko.
Yeah, tingnan mo. Tikman natin guys, to. Tara. Yun. Tikman natin. Oh, meron ko meron.
Ito, may face ka na?
Wait lang, tikman natin, di ba? Tikman natin guys, yung CheeseCorn, no? Diba? Guys, tignan nyo, puro punong-puno siya ng cheese, tsaka 50 pesos guys, ganito, sa Quiapo, ayan, no?
Hindi na ba madam? Kwenta po.
50 pesos yan. Tikman natin, tara. Oh.
Hindi po ano, kanina pa po ito, nakalagay lang po ito. Wala lang po talagang ano eh.
So, ito yung CheeseCorn na guys, sa Quiapo, ayan, dinudumog ng mga tao, ayan.
Dalawang 30, sakto.
Dami, oh.
Sabaw po madam, sige po madam, ako po ba?
Kuya, nakakailan ka na niya sa isang araw?
Pwede, di ko rin bilang eh, dami rin bumibili.
Oo, tamo. Pang ilan na ito lagay mo?
Pangatlo.
Pangatlo?
Pagka pabili po, ano, nakakaapat na ganyan kami.
Apat, pero ngayon pangatlo na yan. Oh, guys, tignan nyo, pangatlo na yan, ha. Sa magkapon na yon. Oh, guys, ito si ganito magkano?
Madam oh.
Yeah, isang 30 tsaka isang 50.
Doon ano po, 90 po.
90 guys, ganito, 90, pinakamalaki na yan. So, yun. So, ang dami bibili guys, ayan, oh. Ayan.
Okay.
Kuya, cheese mo, nakakailan ka niyan?
Nakakailan ako sa cheese. Naku, nakakailan ako dyan.
Oh, dami, oh.
Ano yan, kuya? Ano to?
Ano po? Better cheese.
Sarap ka eh. Sarap guys, oh. Tignan mo, dami bibili, oh. Dami. Shoutout guys kasi sa mga bumibili yan.
Magkano dyan?
50 po, madam.
50 pesos, may 90 na. Magkano ito doon ba 50?
70 po yan.
Oh, yun, 70 isa. Tignan mo. Maganda kaya tama yung nakagwantes siya, parang ganda. Kasi pagkain yan.
Ano, wala pong 30 po.
Guys, tikman natin today yan. Oh. 50 pesos guys, ito kalaki lang.
Ano po ba?
Pero tignan mo guys, puno-puno ng cheese, no? Suwabe. So, parang hindi siya tinipid sa cheese guys, tsaka sa ano. Ayan. Sobra. Tapos pinadagdagan ko pa nga sa kanya to eh.
Sarap guys, sabi. Suwabe. Size, sa halagang 50 pesos, oh. Sa restaurant, magkano na to, di ba? 50 pesos lang.
Kaya
Napakasarap. Ano mo siya? Kuya, magkano ito?
30 kuya.
Ayun, dito mo, di ba?
Oh, sabi mo ganyan eh, ano eh, 30 eh, na ano na eh.
Diba? Yun, oh. Sarap guys, oh, sobra. Guys, punta na kayo sa Quiapo. Araw-araw ko nandito kuya, no?
Opo.
Yun, maghapon.
Andito pa rin. Lagi tayo nandito ha.
Guys, mas maganda ganitong oras, di masyado mainit, di ba?
Pwede pa nandito.
No? Let's go!
Hindi ba ba?